ilag o karon sa atong balita gikan sa atong lokalidad nadugtaw na ni maho na nakita na patay patayng lawas sa sakay caretaker sa mga manok igtatari sa giyong gipatay og gilubong siya makaubad sulod sa compound sa usa ka game farm kagabi agosto 27 gilang biktima nga si Giovanni Bunghanoy na ilan nga alias nga bani 46 anyos caretaker og mga manok na pang derby o residente sa Lower Lubres sa Barangay Pungol, Sibugay, Cebu, Cebu City, di inay -motal ang game farm na iyang gitrabahuan na. Base sa inisyal ng impormasyon, katapusan na kita ng na biktima na nag-inom kauban ang gwardiya sa game farm na si Jonathan Leo ligaw o gatulo ka mga bagong trabahante ng mga batanong lalaki nga sila si Alias J, 21 anos, Mark, 19 anos, o Riza, 16 anos, sa guard house ya milabay nga Domingo Agosto 24. Unang impormasyon nga gipaambit ni Liu Gawa nga ang biktima nga si Bani Migawa sa farm og dito wala na kininakit nga pagbalik ka atol sila pagpangita ilang nabantayan ang bagong nakubkob ng yuta diyan sa ilang pagkaot nakita ang badong nga, nang madugta kapatay ng lawas si Bunghanoy nga gisulod og sako sa initial investigasyon sa kapulisan sa Malubog, inubanan sa scene of the crime operatives na seran nga dun ay samad sa liyong kang biktima o kanana kini sa advanced state of decomposition na diin lisod na nga ihawas sa iyang lugnana na apan sa pagkalaom sa pagsusi sa mong pangitabo na nga usa kini sa liniog nga krimen gumika na sa pagkumpinsal sa tulong ka mga bataan o lalaking, nila, ang lalaking positibo nila nga gitudlo ang gwardiya nga si Jonathan Leo Ligawa nga maoy nagpatay sa biktima o misogo kanila pagdala pagkaut o paglubong sa pating lawa sa biktima ni Atong Domingo sa hapon na inguman e, kalit usab nga nawala si Ligawa nga nitabang o pagpangita sa biktima sa diyang mas nilaong pa ang gabii o kakaroon karon una i-considerar ng persons of interest ta. sa pagkakaroon. Padayon ang path for suit operation batong sa person of interest. Ta. samtang ka ba na Anoy na nawagan -an, sa nilaan ng pagkakupa sa ikong mapatay kang baning at og, uh, pagkaresolbara sa maong kaso.